Taas, hindi mo pa pinitas, eh, kailangan pa pala sungkitin.
Ba't sinabi ko bang kung doon ko kukunin? Eh gusto ko sungkitin eh, pakialam mo. Ayos to, ang daming bunga. Wow! Hinog na tong mga to ah. Ayos, kaya lang ang problema, may kataasan. Paano ko makukuha to?
Bahala ka sa buhay mo.
Mataas pa man din siya. Aha, alam ko na. Panungkit. Susungkitin kita ngayon. Takam na takam ako sa'yo. Hintayin mo ako dyan. Babalikan kita. Wait lang ah. Diyan ka lang.
Ginagawa ng taong to, para meron siyang hinahanap. Para naman hinahanap ng tao na to.
Aha! Tamang-tama, ikaw ang kailangan ko. Woohoo! Masusungkit na kita ngayon. Ikaw pa man din ang paboritong bunga. Andyan na ako, antayin mo ako. <laughs>
Tignan mo tong tao na to. Nagtatabas kami rito, pinagtatabas kami kung ano nang pinaggagawa. Naghanap pa ng panungkit. Mukhang manunungkit pa ng bayabas. Teka nga lang. Hilaw pa naman yung mga bayabas na yan. Balak ng sungkitin. Ano ba tong tao na to? Para nagugutom pa lagi. Wala nang ang ginagawa, nagugutom pa. Teka nga.
Yari ka ngayon sa akin. May panungkit na ako.
Ginagawa mo.
Makakain na kita. Sige, tapos ka lang dyan, boss. Basta ako manginginain ng... Ang hirap naman pala sungkitin ito. Napakataas. Ang taas-taas. Pambihira. Ang taas naman.
Dario, ba't sinusungkit mo yung mga hilaw pa yan?
Boss, ikaw pala. Eh, boss, eh, hinog na eh. Sayang kung ibon lang ang makikinabang, di kainin ko na lang, boss.
Anong hinog eh, mga hilaw pa nga yan.
Boss, hinog na yan.
Paano masabi? Ano magiging hinog yan? Eh, lagi-lagi ko rin naman tinitignan, wala pa nga akong makuha kahit isa pa dyan.
Boss, basta ganyan ang kulay, hinog na yan.
Maniwala ko malalaki kasi yan, kaya akala mo lang yan hinog, pero hilaw pa yan.
Di wow.
Hinog na yan, boss. Ang lurit naman ito. Alam mo, gusto mo, akyatin ko para maniwala kang hinog yan.
Sige, patunayan mo sa akin kung talagang hinog yan.
Ayaw maniwala, boss eh. Akyatin ko talaga para sabihin ko sa'yo yung hinog na yan.
Sige.
O, tignan mo.
Sungkit ka na sungkit eh, mga hilaw pa yan.
Okay, akyatin ko, boss, ha?
Sige.
Akyatin ko, boss, para malaman mo lang na hinog yan.
Sige.
Nakikipag-anuhan ka sa akin eh.
Nakikipagtalo ka pa sa akin eh, matagal na ako dito nagtitingin-tingin ng bayabas na yan.
Eto, akyatin ko na.
Sige, akyatin mo. Mapapahiya ka sa akin talaga. Akala mo ha. Wala kang makukuhang hinog dyan. Nagpapagod ka lang. Taas pa niyan. Sige. Pag ikaw nahulog-hulog dyan. Akala mo ha.
Eh.
Wala kakalula.
Ginusto mo yan eh.
Sabi ko na, hinog na eh.
Hinog na. O sige.
Hindi, wow. Oo.
Ngayon na, kunin mo kung para mapatunayan mo hinog talaga yan. Kunin mo naman ngayon.
O, sandali, bababa muna ako.
Sungkitin mo, bilisan mo.
Oo.
Para malaman ko kung talagang hinog yan.
Hinog na siya, boss.
Loloko mo lang ako eh.
Hinog na.
O sige, kunin mo.
Kukunin ko talaga para kainin ko yan.
Hinog to.
Kaya lang, boss, napakataas.
Sige lang.
Napakataas, boss eh.
Niloloko mo yata ako, Dario eh.
Ay, hindi, napakataas eh. Teka nga muna. Saka ko na nga lang kunin, boss. Pag mahaba-haba na yung panungkit ko.
Ano ka na sa taas, hindi mo pa pinitas, hindi kailangan pa pala sungkitin.
Ba't sinabi ko bang doon ko kukunin? Eh, gusto ko sungkitin eh. Pakialam mo.
Ang lakas ng toyo mo, Dario!